Andito pala kami sa Zaragoza ngayon at titingin nga kami ng mga gamit para sa CR. At ito nga ang asawa ko ay tumatawad siya pero hindi siya makatawad na malaki. <laughs> 10 piso lang yung pinapatawad sa kanya. Kaya ang sabi niya ay nasan yung may may-ari? Aba, sa may-ari pa talaga tatawad, ano? Ay, Chinese na, Chinese, Papa, this one. Ni hao ma?
Oo.
<laughs>
Kaya ano,
Ang kaso nga, ang may may-ari pala ay Chinese, eh kay hirap pa naman tumawad sa Chinese. Kaya hindi umubra <laughs> yung pagiging kuripot ng asawa ko. Maliit lang talaga magpatawad yung Chinese dyan. Kasi nga nakapix na daw yung price nila. Ganyan nga yung mga price ng bowl nila. May 10,000, may 8,000. Magpapalit kasi kami ng bowl sa CR at saka lababo. At alam nyo ba, ito na rin yung una at huli ko nakasama yung asawa ko sa Zaragoza. Kasi nga, ayaw niya akong kasama kasi hindi siya makatawad pag kasama niya ako. Nahihiya kasi kung tumawad. Eh, yung asawa ko naman, Diyos ko, grabeng tumawad as in. Nakukuha niya ng kalahati <laughs> yung presyo. Pagka kunwari, merong tauhan yung may may-ari ng tindahan, pag ayaw siyang patawarin na malaki, naku, patatawagan pa yung may may-ari. Eh siguro kasi natutuwa yung may may-ari ng tindahan kasi Pakistani, eh, katas tumatawad. Kaya binibigay na lang sa kanya yung presyo sa gusto niya. Siguro natutuwa rin kasi nga foreigner, di ba? Kaya yung may may-ari, o sige, bigay mo na, eka. Tuwan-tuwa na may asawa ko. Naku, sobra kuripot na asawa ko talaga. Kaya sa tuwing pumupunta siya sa Zaragoza, ang kasama niya ay yung kuya ko nga. Ako, hindi niya ako <laughs> sinasama. At nai-stress siya yata sa akin dahil hindi siya makatawad pag ako kasama niya. Tuwang-tuwa pa ako dyan kasi nga yung Chinese ay hindi siya nagpapatawad ng malaki. 10-10 piso lang siya magpatawad. Eh ngayon, nung magbabayad na yung asawa ko, aday sinabi yung presyo, ay ang mahal. Tapos sabi sa akin ng <laughs> asawa ko, ano na kasi sa Tagalog yung expensive? Sabi niya sa akin, sabihin mo kako, ang mahal, sabi ko. Sasabi niya, ang mahal, <laughs> sabi niya, ang mahal naman. <laughs> Tapos eh, sabi pa ng asawa ko, mahal na kita, sabi sa Chinese. <laughs> Tuwan-tuwa ako, pati yung Chinese natuwa rin sa sinabi niya na ang mahal na kita, eh, kang ganun. Pati nga itong mga tauhan dyan sa tindahan ay tuwang-tuwa nga sa asawa ko. Kasi nga binibiro niya yung Chinese na yan. Yung Chinese naman na yan, marunong naman magtagalog yan. Nakabili pala kami ngayon ng mga gripo nga at saka bowl at saka shower na din. Pero yung tiles, wala pa kasi stock yung gusto namin na design. Kaya ang ginawa nila ay bumalik na lang sila kinabukasan. Yung kuya ko nga at saka si Adeel. Tapos, kwento ng kwento si Adeel nung pag-uwi niya, malayo pa lang daw sila. Ay tuwang-tuwa na nga yung Chinese na yan sa kanya. Kasi nga siguro naalala siya, di ba, na ano, palatawad ba? <laughs> Na kuripot. Kaya ayun, tuwang-tuwa daw, malayo pa lang nakita sila ay nakita na sila ay tuwang-tuwa na daw. Sinasabihan ko nga minsan sa asawa ko, nako, sabi ko, ang laki-laki mo naman tumawad, sabi ko. Tapos eh, sasabihin ka ako ng tao, kuripot ka. Sasabihin naman sa akin ng asawa ko, mas maganda kuripot, sabi niya sa akin. Siguro kasi nga, di ba, tama naman siya, ang hirap-hirap ng kitain ng pera, di ba? Eh kung makakatawad naman, bakit hindi, di ba? O kaya ayun, hinahayaan ko na lang siya. Pero hindi na talaga ako sumasama nga sa kanya.